Yun oh. What's up sa inyo mga kachambalero? So may unit tayo dito. Mio i 125. Nirefresh po natin yan. Nag-message po sa atin si Sir kahapon. Namamatay na daw po palagi yung M3 niya sa takbo. So ito, nirefresh po natin. Grabe po ang dumi ng makina nito mga boss. So ngayon goods na goods na ulit. Tinutono lang natin. May isa pa tayong M3 dyan na imomodify naman ng CVT. Eto nga pala mga boss, ang itsura niyan. Grabe ang kapal ng carbon. Pati yung head sobrang dilaw. So ayan, nalinis na natin yung piston. Napalitan na natin ng bagong piston ring. Pati yung head cover, malinis na rin po yan. Siyempre pati po yung cylinder head. Pinalitan po natin yan ng mga valve seal, pinort at pinalish po natin yan. At hinasa siyempre. So ngayon, nagtotono na lang po tayo mga boss. Inaayos na lang natin yung tono ng kanyang makina. At eto pa, ang malala. Yung kanyang airbox butas din po, bossing. Yung airbox nyo butas. So ito po yung lagi kong pinapaalala sa mga naka M3. Pag matigas na po yung mud flap nyo, yung goma na yan sa ibabaw ng airbox, palitan nyo na po yan. Kasi ganito po ang mangyayari sa inyo. Air filter, grabe. Grabe ang dumi. Oh. Sobra. Wala na makapasok na hangin. Kaya yung throttle body niya rin po. As in talaga, sobrang dumi. Tingnan nyo naman yung kapal ng lupa dyan. Ang tindi. Kung nung nakaraan, mga 10 mm, ito siguro mga 8 mm. Mas malala po yung nakaraan. Yung lupa sa airbox. So, syempre, lilinisin po natin yan. At ito pa nga po pala, yung M3 na ating minodify. Kalkal pulley, degree, pati drive face at regroove ng bell. So, paalala lang po ulit mga bossing, no? Pag nakita nyo po yung oil seal ng mags nyo na may kalawang na, papalitan nyo na po agad ng mags bearing. Kasi ganito po mangyayari. Sobrang hirap po tanggalin talaga. Grabe po ang hirap tanggalin niya. Kinakating pa po namin yan. So ito po yun, no? Yung oil seal ng mags sa harapan. Kahit anong scooter po. Pag nakita nyo po may kalawang na yan, papalitan nyo na po agad. Kasi sobrang hirap po talaga tanggalin. Ayan, grabe rin ang kalawang. So, nagkahiwa-hiwalay na yung kanyang mga bearing. At meron pa nga po palang mga sumunod dyan. Merong nagpunta sa atin na naka-ADB. Nawalan daw ng preno, nagpapalit lang ng gulong. Ilagay ba naman yung brake fluid sa ibabaw ng kanyang diaphragm? At yung ilalim walang laman. So bukas po ulit mga bossing, ride safe and God bless.